Hello guys, tara kain na tayo guys. So ito yung ating ulam. Yan yung ating prinito kanina. Ayan, isda po yan. Ayan. Malakapas kung tawag yan. At ito yung ating bawang. Pinagbabaran natin ng isda. So prinito na rin natin yung bawang. Ayan. At syempre, nagluto tayo ng patatas tsaka egg. Oh, humilit daw yan. Tsaka ito, yung salay. Salay na isda, salay ginto na isda. Masarap din po yan guys. So natin sa ating tindahan guys. So iniluto natin kasi sayang naman pagka ipaulam lang natin sa aso. So ayan. Ayan guys. Tara na po at tayo kumain muna guys. So baka kayo gutom na. Ayan. Ayan guys. So ayan ginagawa natin guys. Bawat babad natin ng ano, isda sa bawang yan. Atin nang niluluto yan guys. Piprito natin. So thank you for watching guys. Thank you for watching. Kain tayo guys. Ayan. Thank you, thank you.